Your vlog and let's go. Mag-aano tayo, mag mag-e-embox tayo ng ano to? Ito. Ano to? Wait. Uh, ano, asan kaya yan? Oh, ito. Hindi ko mabasa kasi ah. Oh, pero magbibili tayo, nagbili ako. Ay, let's, let's go. Ayan siya. Ganda siya naglalagyan. Oh, in fairness. Oh my God, ang ganda. Bagay ata. Okay, bagay na. Mm. Oh. Uy, uy. Ito mo na titingnan, be. Oy, uy, uy, uy. Mm. Ilan siya pieces, be? Oh, kapag ko kasi baka nasa labas. Ah, ilang pieces? Ay, wow, five pieces. Hmm, five pieces siya. Ayoko kasi ilabas kasi baka mawala agad. Ito sila na maglimo. Uy, ganda be. Pero, ano ang tatry natin to is to. First, ito. Wow. Ganda niya. Let's try it. Yan. One drop lang kasi ang rami dapat. Dapat ang unti-unti lang kasi baka ma maubos agad. Uy. Ganda niya, be. Oh, ganyan. Oh. Ganda. Parang ang ganda niya. Parang hindi lang siya ma, anong pink siya, be. Lang. Ito naman, ito, parang hindi ko siya gustong kulay. Ew, duh. Lang lang kulay. Hindi naman na kita. Kapag nagagalit ka, ikaya kita. Uy, ayan siya, oh. Dalawa na ang kulay siya. Oo. Ay lang. Lagay ko na dito sa kamay. First. Ay, maganda siya ng kulay. Ayan siya. Lang. Yung number one. Ano natin yung number one? Ayan. Ayan. Ayan na. Number, ito yung number one. Ito yung number one. Ito. Ayan. Nag orange, orange. Ito yung number two, red, red. Oh my God. Ay, nine pala tong, oh, ito, ito. Itong nagre-red, red. Nine yan, be. Ayan. Two o two, two. O kaya nine yun. Kaya daw, nine yun.
Hmm. Di pa ako nakakapili ng bagay sa aking lips. Uy, maganda siya. Itong number two. Okay, maganda siya. Oh my God, oh. Ganda yung number, ayun yung number two. Oh my God. Ah, number three. three. three siya, B. O, three. three. Mm. Kapatid ko, kulit. Oh my God. Ano kaya tong number? Anong, ah, atin, three, three. Ah, ah, three. Uy, maganda tong number three, ah. Parang magkakulay lang sila ng number. Ano yung number? <gasps> two, oo. Parang magkakulay. Ko. Oh, ayun siya. Ayan yan. Ay, number three yung kasama. Oh my God. Ah, nagigigil na ako. Oh my God. Number five na lang ang hinahintay natin. Hindi ko alam kung anong number kong number. Oh my God. Lagi talaga ako ng hula, guys. Kapatid ko gusto sumingit. Na. Oh, bawal ka niyan. Uy! Ang ganda ng number five. Ay, mamili na tayo. Okay. Ayan daw. Sabi daw niya. Yung five, three, two, one, nine. Okay. five. five yan ah. Mm, mm, mm. Labas na natin. Lahat daw. one, two, three, bye-bye. Oh my God. Hanggang nine. Mm. Ah, happy, happy ginawa ko na. Pag hindi ko daw itong ginawa, eh, sasampalin niya daw kapatid niya. Sampalin mo. Kung alam gagawin ko, di mo sasampalin. Hey. Kaya nga eh. Kapatid ko. Tang. Ako talaga, sasampal talaga ako sa kapatid ko. Hmm, ayun na siya. Last one na lang. Ay, last one na lang, guys. Ay! Eme! Okay. Eh, ako papay. Hmm, ay, pass. Hmm. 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 Ano na nga natin?
Ay, ang ganda ng kulay. Uy, nag-red siya, be. Mm. Oh, red! Oh my God! Eh, ito pa nga, be, oh. May red pa dyan. Oh my God. Tiyak ko, ha. Mm. Mm. Panis kayo. O kaya order na kayo, guys. Oh my God. Order. Order. Ako, ala, ala pala, ako lang pagamitin. Ala pala, ako lang. Pwede naman kayo gumamit ito. Ayan. Comment na lang kayo kung saan ko ito nabili. Okay. Mm. Mm. Ah, ah, ah. Baka mag-sold out na kasi sila. Ayan ang kapatid ko. Gusto ko dito. Ah, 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 sige, sige, sige. Oh, wait lang. Tignan natin. Mm. Mm, guys. Wow! Mm. <laughs> Lang. Mm. Lang. Lang. Ah, yun na siya. Nanginginig na. Eh, yata nitong lip tint, eh. Wait lang. Yung pamunas ko, be. Wait lang, guys. Papakikapan lang natin. Ano, te? Walang tayo, te, ng pamunas. Oh, ito na ang aking kapatid final look. Oh. Mm. Panis kayo sa ating magkakapatid. Mm, kulang na lang yung kapatid kong lalaki. Mm, panis. Uh, mm. Check out na kayo. Dali. Ah, balik pa. And yung kapatid ko maraming lagpas. Ayaw kasi magpa ano. Wait lang. Anong oras na tayo? Baka late na ako. Uy. Sige, bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. And wait lang guys, magme-makeup tayo. Ayan o. Pang Spider-Man to kasi wag ka na kayo.